Hello and magandang araw po sa lahat po ng mga viewers po natin dito at welcome po dito sa Amerzain Gadget. Ayun guys, sa mga nagtatanong po about po ng COD and COP, available po tayo Luzon, Visayas, in Mindanao. So via LBC lang po tayo sa mga gusto pong magpa-COD and COP. And ayan din po, chine-check din po natin lahat po ng mga freebies po niya. So may mga kasama po siyang freebies sa mga gusto pong mag-avail ng COD and COP. Welcome na welcome po kayo dito sa Amerzain Gadget. At sa mga gustong kampante po, para po kung nasa Mindanao man pa kayo or Visayas, so dito po sa Amerzain Gadget, nandiyan naman po yung number ko sa profile, 0915-733-3045. And ayan guys, nilalagay na rin po natin yung tempered para pag dumating po sa inyo yung package, eh gagamitin nyo na lang po at kakabit nyo na lang po yung mga case po dyan. So, sa lahat po ng mga nandito, sana po if ever, follow na rin po and like and share ng ating video sa mga kaibigan niyo po, kamag-anak, para kung sakali pong nagbabalak po silang magpa-COD and COP, eh, at least kampante po sila dito sa Amerzain Gadgets. So, ayan guys, ipapak na po yung ano natin. And sabi ko nga po, dito napakamura at napaka-legit po ng ating mga gadgets dito. 100% mura na at talagang ikaw ang happy pag nag-avail po kayo dito. So Luzon, Visayas, and Mindanao, welcome na welcome po dito sa Amerzain Gadget. So sa mga gusto pong umorder guys, message lang po kayo dito sa atin sa Amerzain Gadget. And huwag niyo pong kalimutan guys, follow, like, and share na rin po ng ating FB page para po kung sakali man eh, nagbabalak na po kayong bumili, eh, para magkaroon kayo ng idea dito sa Amerzain Gadgets, message lang po kayo about po sa mga gadgets, brand new and second hand. So thank you po sa lahat po ng mga nandito sa atin.